Kahulugan ng seal sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga seal ay may iba't ibang kahulugan at kadalasan ito ay isang magandang senyales. Ang seal ay sumisimbolo sa pagkamalikhain, kagalakan, magagandang alaala. Ang mga seal ay kumakatawan sa mga perpektong bagay sa lahat ng aspeto at makakakuha ka ng magagandang resulta. Ang mga seal ay napakapaglarong mga hayop. Ang hayop na ito ay nagdudulot ng kapayapaan na maaari mong makuha. Gayunpaman, ang panaginip na ito ay nagpapakita rin na ikaw ay isang immature na tao. Hindi ka nito pinahihintulutan na lumaki bilang isang may sapat na gulang. Para dyan, dapat mong subukang kilalanin ang mga detalye ng iyong mga panaginip at kasalukuyang katotohanan. Ang mga seal ay karaniwang kilala sa kanilang pagiging mapaglaro at sosyal, kaya ang panaginip tungkol sa mga ito ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa higit pang pakikipag-ugnayan sa lipunan o pagiging mapaglaro. Ang mga seal ay nauugnay din sa tubig at maaaring sumagisag sa mga emosyon, intuisyon at hindi malay na isip. Ang panaginip tungkol sa mga seal na lumalangoy sa karagatan ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan upang galugarin at kumonekta sa iyong mga damdamin o hindi malay. Tulad ng anumang simbolo ng panaginip, mahalagang tandaan na ang interpretasyon ay maaaring mag-iba depende sa iyong mga personal na karanasan at kaugnayan sa simbolo na iyon. Bukod dito, makakatulong kung susubukan mong tandaan hanggat maaari ang tungkol sa nangyari sa iyong pagtulog. Pinapayagan ka nito mahanap ang kahulugan ng panaginip ng mas tumpak. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pakete ng mga seal. Ang panaginip na isang pakete ng mga seal ay maaaring sumagisag sa komunidad, koneksyon at pagiging mapaglaro. Ang mga seal ay mga sosyal na hayop na umaasa sa isa't isa para sa kaligtasan at ang kanilang mapaglarong kalikasan ay kadalasang kumakatawan sa isang magaang na diskarte sa buhay. Maaaring sabihin sa iyo ng panaginip na ito na maghanap ng mga koneksyon sa iba at yakapin ang isang mas mapaglarong saloobin sa iyong pang-araw-araw na gawain. Kapag nakakita ka ng maraming seal, nagpapakita ito ng kalmado at kagalakan sa maraming paraan. Ang bilang ng mga seal sa isang panaginip ay sumisimbolo sa kasaganahan na darating anumang oras. Kailangan mong maging isang taong bukas sa lahat ng mga pagbabagong darating.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pumatay ng mga seal. Ang mga panaginip tungkol sa pagpatay ng mga seal ay kumakatawan sa isang takot na mawala ang mga katangiang ito o isang pagnanais na sugpuin ang mga ito. Ang pagpatay sa mga seal ay maaaring magmungkahi ng pangangailangan para sa kontrol, kapangyarihan o pangingibabaw sa iba o nagpapakita ng pagkakasala o pagsisisi sa isang bagay na nagawa mo. Kapag nanaginip kang pumatay ng seal, ito ay senyales na nag-aalala ka sa kalusugan ng isang tao o ng iyong pamilya. Lumilikha ito ng stress at kalungkutan na nagdudulot ng maraming masamang pagbabago. Kung ito ay isang malubhang sakit, maging handa sa pinakamasama tulad ng kamatayan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga seal at pating. Kung nanaginip ka na ang isang pating ay kumakain ng isang seal, ito ay nagpapahiwatig na mga masasamang tao ay lumalapit sa iyo. Gagawin nila ang lahat para mahulog ka, kaya makakatulong kung susubukan mong lumayo sa mga taong ito sa pinakamahusay na posibleng paraan sa lahat ng paraan. Kung meron kang tagumpay, dapat ka mag-ingat sa paninibugho at pagtataksil ng mga pinakamalapit sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na seal. Ang mga patay na seal ay sumisimbolo sa pagod na iyong dinaranas. Ginagawa nitong static ang iyong buhay sa lahat ng bagay. Makakatulong kung sinubukan mong huminahon ng kaunti at maiwasan ang labis na stress, magpahinga at unti-unting gumawa ng mga pagbabago. Ang mga panaginip tungkol sa mga patay na seal ay nagpapahiwatig din ng ibang tao ay nakakaimpluwensya sa iyo. Palagi kang ginagawang immature sa lahat ng uri ng sitwasyon. Kailangan mong bigyan pansin ito at lumayo sa mga lason na tao sa paligid mo. Gusto ka nilang saktan at ipunta sa maling landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumangoy na may mga seal. Ang mga panaginip tungkol sa paglangoy na may mga seal ay kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagiging mapaglaro, pagkakasundo at emosyonal na koneksyon. Ang mga seal ay kilala sa kanilang mapaglarong kalikasan at ang paglangoy kasama nila sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo ng pangangailangan para sa higit na magaang at masaya. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi ng pananabik para sa emosyonal na pagpapalagay ang loob at koneksyon dahil ang mga seal ay mga nilalang na panlipunan na nakatira sa mga grupo. Kapag lumangoy ka na may mga seal, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa bagong relasyon na darating sa lalong madaling panahon. Ang isang taong malapit sa iyo ay magsisimulang maging isang hindi pangkaraniwan tao at ang isang magandang relasyon ay mabilis na mabubuo. Hindi mo ito maiiwasan, tamasahin ang yugtong ito at lahat ng kabutihan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting seal. Ang puting seal ay sumisimbolo sa kapayapaang nakamit mo upang maging isang taong mas matatag ang damdamin. Ang mga panaginip tungkol sa mga puting seal ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanais para sa espiritual na paglago at isang pangangailangan na kumonekta sa iyong panloob na sarili. Maaari din itong magpahiwatig ng magandang kapalaran at tagumpay sa iyong mga pagsusumikap. Magdadala ito ng maraming benepisyo sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagpapakain ng mga seal. Kapag nanaginip ka magpakain ng mga seal, ito ay senyales na magbibigay ka ng payo o trabaho sa iba. Kailangan mong suriin na maayos sa mga taong ito dahil ang ilan sa kanila ay maaaring hindi tulad ng iyong inaasahan. Kailangan mong makilala ang mga taong karapat-dapat sa iyong atensyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang seal na natutulog sa dalampasigan. Kapag nakakita ka ng sleeping seal, ito ay nagpapahiwatig ng pagwawalang kilos na iyong kinakaharap. Pakiramdam mo ay hindi mo kayang sumulong sa anumang paraan. Nag-iiwan lamang ito ng pagkabigo at hindi nakakamit ang tagumpay na kailangan mo. Ipinapakita rin ng sleeping seal na binibigyan pansin mo ang mga sitwasyong hindi mahalaga. Nagsayang ka ng oras sa mga bagay na hindi mo naman kailangan. Kailangan mong kilalanin kung anong dapat mong unahin.